Hi guys! Mag-unboxing tayo. In-order natin sa Shein. Ang ganda ng shoes! Ang ganda ng shoes, guys. Sukat natin. Ang ganda tingnan. Pang araw-araw. Pang labas-labas, ganyan. Ang cute. Kasi kung anong mga damit na suotin mo, bagay na bagay. At magaan lang. Dress. Alam ko dress ito eh. Oh wow. Ganito talaga. Ganito yung style niya. Kailangan talaga flat na flat yung tiyan mo. Ang cute. Naman. Another dress. Ang cute. Pa-cute lang. Bumili rin pala ako ng mga bracelet. Oh, ito ay terno. Terno naman. Maganda rin to. Simple lang. Ayan. Simple lang. Ang cute.
Next naman. 1, 3. 3 na. So, this another dress. Yung isa, may pa, ano siya, cleavage. Maganda rin to ah. So, ito pa, may bracelet pa tayo. So, 1, 2. Hindi ko alam kung ilang piraso yung nabili kong bracelet. So, another terno naman ito. So, ayan. Ito naman yung isa. Oh, cute. Cute niya. Oh, yung dress. Tapos may kasama na siyang blazer. Yung top. May pahiwa siya ng ganyan. Tapos, lagay natin yung blazer. So, ganyan siya. Cute. Oh. Ang haba naman ito. Another dress. Oh, gustong gusto ko to. I love it. Mahaba siya. Tapos may pahiwa ang ganyan. Ang cute. I love it.
Wala na akong laman. Oh, yung push up. Yung pangdikit na bra. Ito. Para hindi malaglag. Pangdikit natin ng ganyan. Ano ba to? Oh. Yung pang game. Okay. Yung pang game pala to. So, apat pala na bracelet ang na-order natin. Mahilig kasi ako sa mga ganito. At may meaning naman ito. Okay, another bra. Terno na underwear at saka bra na walang foam. So, yan lang. Mahilig kasi ako sa itim. Kaya halos mga itim mga in-order natin. So, ayun guys. Thank you for watching. And sana ay nagustuhan mo yung video na ito. And don't forget to like and subscribe. And God bless. Bye!